Sam Goodman nagbanta at ininsulto si Naoya Inoue. Nagalit ang Japanese Monster opisyal nang inanunsyo ang laban ng current undisputed Super Bantamweight World Champion Japanese Monster Naoya Inoue kontra sa kanyang mandatory challenger ang undefeated Australian prospect na si Sam Goodman na nakatakdang ganapin sa buwan ng Disyembre. At bagamat nga po inaasahan ng karamihan na tatalunin lang din ni Inoue si Goodman, at bagamat nga po inaasahan na lalabas bilang heavy underdog si Goodman sa bakbakan nila ni Inoue, ay hindi po natitinag ang Australian fighter dito. Nagbanta pa nga ito at sinabing hindi daw siya ang dadayo sa bansang Japan para lang matalo katulad sa lahat ng fighters na lumaban kay Inoue. Sinabi din ni Goodman na bulok daw yung naging huling laban ni Inoue kontra kay TJ Doheny. Bagamat po kasi nakuha ni Inoue ang panalo via 7th round technical knockout matapos umayaw ni Doheny sa corner, ay hindi pa din napabilib si Goodman sa ipinakitang performance ng Japanese Monster. Sinabi pa nito na walang kwenta daw yung naging laban ni Inoue. At dahil diyan ay tila nagalit umano ang binansagang halimaw ng Japan sa mga salitang binitawan ni Goodman sa press conference. Hindi natuwa si Inoue at nagdeklara ng gera kontra kay Goodman. Sinabi din ni Inoue na ang dahilan, umano, kung bakit hindi naging maganda ang kanilang bakbakan ni Doheny ay dahil wala daw ibang ginawa si Doheny kundi ang tumakbo ng tumakbo sa apat na kanto ng lona. Kaya naman sinabi ni Inoue na sana daw ay huwag gagaya si Goodman sa ginawa ni Doheny at lumaban daw dapat ito sa kanya ng buong tapang para mag-enjoy ang mga fight fans. Dagdag pa ni Inoue na sana umano ay dumayo si Goodman sa Japan ang may dignidad at magpakita ng dugong ng mandirigma. Agad namang sumagot si Goodman at nangakong hindi siya gagaya kay Doheny na panaitakbo lang dahil alaban daw talaga siya ng sabayan kay Inoue.